Misteryo sa Wilderness Farm, Day fifteen of Spring, Year three. Ang current funds ay one million one hundred ninety-five thousand five hundred eighty-five gold at ang total earnings ay six million seven hundred fifty-six thousand eight hundred seventy-four gold. Uminom tayo ng tsaa at kumain ng crab cakes. Monday ngayon, pwede tayong kumuha ng order sa order board ni Mayor Lewis. Oh, ngayon pala yung desert, desert festival. Kaso gusto kong ayusin yung aking farm. Baka hindi na lang ako pupunta doon. Oh, it's going to rain tomorrow. Ah, tsaka gusto ko nga palang pumunta sa ano, Salmon Berry. Salmon Berry pa. Ito oh. Kailangan tayong kumita ng malaking pera ah. Malaking gold. <laughs> Ano meron dito? eighty-four na oh. Kaso wala na tayong ano, coal. Ah, meron nga pala akong naisip. Ano nga ba yun? Ano kaya pagka ito yung nilagay sa ano? Pagka ito ang nilagay dito. What happens? May palda siguro. Palda. Oh, palda na yellow. Ano kaya itsura? Let's see. <laughs> Okay. <laughs> Tago natin yung ano. Pagka ito naman, ano naman ang mangyayari? Ah, ito, ito pumpkin. Ah, ganun lang pala. Ano siya? Button down shirt. Dyeable. And then, ano pa yung pwede nating ipasok dun sa ano? What can we, ano? Mm-hmm. Wala naman na tayong maano dito. Lagay na lang natin dito tong button tsaka yung pleated. Ayan. Ayan, kunin natin lahat to. Pickled pumpkin, no? Ang mahal.
Okay. fifty-three. Wow, fifty-one thousand pala yun. Dito naman, anong meron? Oh, pwede na natin kunin to, oh. Kunin na rin natin. Silipin natin kung pagawa pa tayo. Ito, pwede. Tsaka to. Gawa tayo. Ngayon, dito ba meron pa tayong ito pwede natin ilagay sa oil press para maging truffle. No, truffle oil. Tapos, ano kaya to? Teka, pagka inano, ito nga balak ko rin malaman kung ano to. Let's see. Ay, asa na yung ano natin? Ito. Tingnan natin. Pag ito naman nilagay natin. Oh, ganda rin ha. Eh kung ito naman, pantalon. Shorts. <laughs> Shorts na violet. Tingnan natin kung ano itsura. <laughs> Nakakatawa. Meron pa ba ditong grapes? Wala nang grapes eh. Pwede pala tayong gumawa ng ano, ayan o, limang wild seeds. Ayan. Gawa tayo niyan. Ito rin, gawa tayo. Tsaka to. Yan. Para may mga wild seeds. And then, pwede pang gumawa, oh. Gawa tayo. Ay, hindi. Tsaka na lang. Balak ko sana ang ipa ano eh. Magpapagawa ako ng lagay natin yung mga seeds sa labas. Tapos tingnan natin kung ano yung wow, ang dami nang pwedeng maano. Oh. Ang dami na natin pwedeng makuha. Ay, ang dami na pala natin nun.
Teka. Asan na si ano? Ang ating pusa. Nawawala. Where's our... Nandito siya lagi. Hello, Snowy. Meron binigay si Snowy. Snail. O, meron na rin ditong. Dami na naman damo. Talaga ito. Katakot. Ano ba yun nandun? <laughs> Bakit? Pwede ba dyan pumasok o ano? <laughs> Lagi meron something. Ah, ang dami nating ano. Pwede ilag ilagay ko muna to rito. Tapos, itong itong mga ito dito. At ito rito. Ito naman dito. Yes. Ngayon, meron ba tayong kailangan i-ano, pabukas kay Clint? Sana nandun si Clint sa bahay. Yan. Meron. Gamitin na nga natin tong ano. Ay, wag, sayang. <laughs> Gulo ko. Gulo-gulo. Sana nandun si Clint. Clint. Eh, mga villagers, pupunta na sila dun sa desert. Clint, are you there? Yes. Pakibukas nga itong mystery box. <laughs> Dumami yung mystery box. <laughs> Ba, talagang dumami pa ha. Nagmultiply. Ah, warp totem sa farm. Tapos mix seeds. Wow. Yung deluxe speed grow. Wow, tubers. Mahogany seed. Yes, di ba? Meron na ring pineapple. Meron nga pala tayong ingredient na ano, oh. Kailangan natin. Ay, bumili tayo dito ng maraming ano, para do sa kabila. Shop. Yan. Tsaka ito. Ah, bibili na lang ako kasi wala na akong time. I don't have any time.
Anong meron dito? A dozen leeks could do the trick. They're his favorite. Accept quest. Oh, sige, yun na lang. Alam ko na. Ilang days ba yun? fourteen days. Magtatanim na lang ako ng maraming ano. Tanim tayo. Magtanim tayo. At kunin natin lahat to. Let's get all of this forage. Forage, forage. Yan. Diba? Ayan. Kunin natin lahat ng forage na kaya natin kunin. Oh, meron pang spaces. Oh. Pwede tayong gumawa ng mga ano pa. Wala na dito. Nakakuha tayo ng salmon berry. Salmon berry. Ngayon, ang gawin natin, lagay natin muna itong mga dyan. Lahat ng seeds. Kunin natin itong dalawang iridium, itong mahogany sa loob. At itong spring. Magtanim tayo ng maraming spring. Pasok lang muna natin lahat dito. Yan. So, pwede tayong gumawa ng iridium. Ng maraming iridium. Lagay natin dito yung sa seeds ng ano, yan. At lahat naman ng forage, lagay natin dito. Actually, pwede to ipasok dun sa dryer. Diyan. Okay, lagay natin dito yan. And then, tunawin natin lahat nitong iridium na ito. Diba? So, saan pa tayo kailangan maglagay? Ito, oh, fifty. So, kunin natin tong mga turnips. Kunin natin itong mga turnips. So, maglalagay tayo ng uh, wild seeds ng pang, pang spring dito.
Yan. Meron pa. May natira pa. Eight days lang yun eh. Yung ano. And then, wala na. Wala na tayong itatanim. Ay, meron pa dito. Meron pa tayong pwedeng itanim eh. Ano ba ang pwedeng itanim? Summer yan eh. Pang summer. Itong carrot to. Carrot. Tapos ito magtanim tayo dun sa kabila. Tsaka ano pa, itong corn. Ito, ito pwede natin itanim dito. Uy, tatlo na pala yung mga ano. Teka, dapat natin makuha na itong mga to. Dami oh. Kunin natin. Kaso wala si ano ngayon sa kanyang ano eh. Sa counter niya, wala si Sandy. Dahil meron niyang ano, ano pang pwedeng alisin dito para hindi siya. Ito yata, yan ang mga yan. Para magkakatabi ano. What else? Ito, alisin muna natin to. And then, ito, yan, yan. Itong mga itlog. Aha. Dito na lang sa kabila natin ilagay. Yan. Ito nga pala, ano kaya itsura nito tsaka yung itlog pagka lagay natin dito to. Isang itlog lang. Let's see. Curious. Total, nandito naman tayo. Ang itlog ay magiging damit. T-shirt. Tapos, ang carrot magiging oh, diable. Ngayon, lagay na lang natin dito. Oo, ang dami pa pala doon hindi nalalagyan ng ano.
Kailangan natin lagyan lahat yan, oh. Ah, pupunta pala tayo kay ano, bili tayo ng seeds. Inom tayo. Bagal eh. Let's buy seeds. fifteen ngayon. Yung pinaka ano na lang, pinaka bili tayo ng maraming anong bibili natin. Ito na lang, twelve lang siya eh. Yan. Kapalit nung rhubarbs. Kasi hindi na natin ma... Hindi tayo makakabili ng rhubarb dahil sarado nga si Sandy. Meron silang festival doon eh. They have a festival. So, tayo ngayon magtatanim ng cauliflower. So, ayan, lagay natin itong mga cauliflower dito. Oh, meron doon kumikinang sa may tubig. Oh. Ano kaya yon? What's that? Bone. It's a bone fragment. Pwede kaya makakuha ng prismatic shard doon sa mga pag nagpapaning. Hindi ko pa yun na-experience. Yan, oh. So, kailangan natin tong lagyan ng ah, itong ano, cauliflower. Yan, kapalit niyan. Everything okay? Okay na. So, para mabilis, kukunin ko muna lahat kasi no, hirap nung ano eh. Uy, meron na ulit oh. Five na. Nasa labas pa yung mga ano. Actually, pwede pa doon pala magtanim eh. Pwede tayo magtanim doon. five thirty na. Asikasuhin ko pa yung green, ano eh, greenhouse. Tapos pupunta pa tayo sa Ginger Island. Yan.
Bigla ako naalala, meron nga palang bear dun sa ano. May bear dun sa malapit sa tunnel ni Krobus sa south side ng Cindersap. Humihingi yan ng brim eh. Brim. Yan. Konti na lang. Sus, baka kulang ata yung ating ano. Diba? Kulang ata. Kulang. Tingnan natin kung ano pang pwedeng itanim. Ah, wala nang pwedeng itanim. Ano kaya? Ah, baka dito sa loob ng ano. Meron pa dito, oh. Excuse me, Snowy. Ang dami pa. Dito. Hindi pa nga natin nakuha yung ano. Wow, ang dami pa, oh. Ito. Ito naman, tabi din natin sa labas. Dito. Yan, oh. Ito. Teka, i-ready natin yung sword. Alam mo naman, hindi natin masasabi. Ayan yung kalaban natin. Bilis, oh. Nakuha agad sa kanya. Dito naman, dito rin. Kinakain kasi ng mga ano yung ano natin eh. Oh. So dito, ang uunahin natin itong mga rare seeds. Yan ang uunahin natin ilagay dito. Saan na ba yun? Unahin natin to. Tapos, kunin natin to rare seeds. A gemberry. Gemberry. Yan. Tapos, lagay natin dito sa seed maker. Marami pa ba tayong ano? Gusto ko mauna kasi yun eh. Yun ang unang... Ay, meron pa ditong corn, no? Wait, wait, wait. Let's wait.
So, six. Ah, dito. Para nakakuha na kasi tayo ng rhubarb. Rhubarb at tsaka wala na. Ibo-, ilagay muna natin dito tong mga seeds pala. Kasi, tsaka to. Para makuha natin yung ibang ano. Oh. So, kukunin natin na lahat ng mga to. Meron pa sa taas, oh. Alal, aayusin natin yan. Hindi muna tayo lalabas. Uy, lim, ano na, oh, yung banana. Dami na rin. Dami ng banana. So, kunin natin lahat to. Lalagay natin dun sa ating preserve jar. No. Yan. May place pa ba? So, ang gawin natin, lagay muna natin tong mga to dyan. And, kaya naman pala eh, di ba? And then, kunin natin to. Yan. Para bukas, mapapalitan niya ng mga prutas. Laki na nung ano natin, no? Bakit daw hindi? Ito ba yung mango na hindi umaano? Anyway. Aha. Kailangan natin magtanim. Anong itatanim natin? Ito na lang. Ay, yung itong poppy seeds. Tanim natin. Kailangan yan eh sa paggawa nung ano ba yung lucky something? Lucky lunch. Kailangan yan. Tapos, ito, tulip. Tulip. Magtanim na rin tayo. Hindi na ako nagtanim sa labas. Dapat pala mailagay ko na lang yung, yung ano sa Ginger Island. Ito, kale. Latin na. Hindi pa natin nabigyan ng isda yung ano, si Bear. The bear. Ngayon, ah, uh, pwede nating iwan dito. Wala. Lalabas tayo kasi may kalaban tayo dito. Saan yun? Ayun o.
So, umaano sila, bumibili sila mentras na papatay. Pasok muna natin lahat yung nakuha natin mga crops dyan. And then, dito pa, dito natin pasok yung iba. At dito. Ngayon, kunin natin lahat tong mga alahas. Pasok natin dito. Bumabagal na naman siya. Uminom nga tayo nito. And then, lagay natin dito tong for sale. <laughs> For sale. Yan. Ready? Tayo ay makipaglaban. Ito lagay natin. Oh, meron pa dito oh. Yung mga nahulog dito eh. Pwede natin ilagay ito dun sa tanim natin tong carrot seed dito sa nakuhanan natin. Ngayon, meron pa tayong hindi nakuha. Yun dito. Meron kasi dito mga ano. Ayan. Ay, lahat na sila meron na. Okay. Gamitin natin tong site. Oh, it's getting late na daw. I- hindi pa natin lahat na ano, nalaayos yung mga machine sa loob. Pati yung pati yung sa ano, mga baka, hindi pa natin nakuha yung kanilang gatas. Patay natin ito. Yes, ladies. Ano ba yung nangyayari sa combat natin? Parang hindi tumataas, no? Ba't ganun? Why? So, lagay natin yan dyan. Ito dito. And then, ano pa ba? Dito naman yung ano. Kunin natin itong mga rhubarbs. Yan. Nire-ready ko yung ano yung ilalagay dun sa... So, ito, ilagay natin to dito.
Tapos, itong mga legend, dito natin lagay. Ipasok natin sa pati itong row at saka itong sturgeon na ano. Ngayon, lahat to, pasok natin dito sa mga machine. Wow, one ano na. Sana matapos ko. Matatapos ba natin? Meron pa nga ano dun, oh, makukuha. Sana matapos natin. Ayan, natapos natin. Ngayon, lagay natin tong uh, for sale. For sale dito. Ngayon, tago natin. Ah, <laughs> nahandusay siya. So, for day fifteen of spring, year three, kumita tayo ng sixty-eight thousand one hundred fifty-one gold.